Sa paglipas ng oras mula sa trahedyang sinapit ni Basilio at Sisa, bumaling ang salaysay sa karimlan ng buhay sa kumbento, sa loob ng makakapal na pader ng kanilang tirahan. Ang mga pari, lalo na si Padre Salvi, ay abala sa kanilang mga gawain, ngunit ang bawat kilos nila'y tila may nakatagong bigat at lungkot. Tahimik ang kapaligiran, ngunit ang katahimikang iyon ay parang pumapailalim sa mga sigaw ng konsensya. Habang naglalakad si Padre Salvi sa pasilyo, waring ninanamnam niya ang kapangyarihan at kontrol na hawak niya sa bayan, ngunit kasabay nito ay may mga aninong hindi niya matakasan, mga alaala at kasalanang patuloy na bumabagabag sa kanyang isip. Sa bawat hakbang niya ay para siyang sinusundan ng sarili niyang takot. Hindi ito takot sa tao, kundi takot na marinig ang tinig ng katotohanang pilit niyang tinatalikuran. Ang kanyang mga mata ay laging nagmamasid, laging nag-aalangan, na tila hinahanap ang sagot sa katahimikan ng paligid. Pinagmamasdan niya ang mga manggagawa sa kumbento, ngunit imbes na makita ang kanilang sipag, ang nakikita niya ay ang paghihirap at takot sa kanilang mga mukha. Alam niyang marami siyang ginagawang hindi naaayon, ngunit mas pinipili niyang yakapin ang kapangyarihan kaysa ang katuwiran. Habang nagsisimula ng bumaba ang araw, napaisip si Padre Salvi tungkol sa mga pangyayaring nagaganap sa bayan, ang sigalot sa katawan ng kura, ang pagtaas ng tensyon sa mga mamamayan, at ang lumalalang problema sa loob ng simbahan. Sa kabila ng kanyang paggalaw na tila malaya, ang kanyang puso ay nakatali sa alalahanin. Ang bawat taong kanyang napapailalim ay may kwento ng pagdurusa, at kung minsan, sa mga mata ng bayan, siya mismo ang ugat ng mga ito. Ngunit kahit nararamdaman niyang may mali, hindi niya magawang talikuran ang kapangyarihang nagbibigay sa kanya ng silbi sa mundong kanyang ginagalawan. At sa pagdilim ng gabi, ang hangin na pumapasok sa bintanang bakal ng kumbento ay parang mga bulong ng bayan, puno ng reklamo, pighati, at pagnanais ng pagbabago. Ngunit para kay Padre Salvi, ito'y hindi bulong kundi paalala na hindi natatakasan ng tao ang kanyang mga nagawang kasalanan, gaano man kataas ang kanyang pwesto. At habang dumidilim ang paligid, mas lalong lumilinaw sa kanya ang isang katotohanang hindi niya kayang aminin, na ang tunay na impyerno ay hindi lugar na pinaglalagyan ng mga makasalanan, kundi ang pang-araw-araw na paghihirap ng isang pusong hindi matahimik. Sa pagsapit ng gabi, lalo pang lumalim ang katahimikan sa kumbento at ang dilim na bumabalot dito ay tila sumasalamin sa bigat ng konsensyang pasan ni Padre Salvi. Hindi maipaliwanag kung bakit hindi siya mapakali. Bawat tunog ng kahoy na sahig, bawat hampas ng hangin sa mga dahon sa labas, ay tila may taglay na paninisi. Habang naglalakad siya papunta sa silid kainan, napadapo ang kaniyang tingin sa mga kandilang nagliliyab, maliit na apoy na may kakayahang magbigay liwanag, ngunit maaari ring magsilbing paalala ng mga apoy na maaaring lumamon sa kaluluwa ng isang taong puno ng pagkakasala. Nadatnan niya ang mesa na halos hindi man lang nagalaw. Yung mga pagkaing inihanda para sa kura ay halos hindi niya napapansin sapagkat ang sumisiksik sa kaniyang isip ay ang pagtaas ng tensyon sa bayan, lalo na ang kalagayan ni Sisa at Basilio. Alam niya na may kinalaman ang simbahan sa kanilang pagdurusa, ngunit pinili niya ang katahimikan, isang katahimikang mas mabigat pa kaysa sa anumang sigaw ng katotohanan. Habang nakaupo, pinikit niya ang mga mata upang magpahinga sana, ngunit ang sumulpot sa kaniyang isipan ay hindi kapahingahan, kundi mga tanong na ayaw niyang sagutin. Sa labas, ang mga alila ng kumbento ay abala sa kanilang mga gawaing panggabing paghahanda, ngunit hindi nila maiwasang mapatingin sa direksyon ng silid ng kura. Alam nilang may bumabagabag kay Padre Salvi, ngunit walang sino man ang nangangahas magsalita. Di ang ilan ay nagbubulungan tungkol sa paglala ng kaniyang pag-uugali nitong mga nakaraang araw, mas marahas, mas tahimik, mas madaling magalit. Sa mata ng mga karaniwang mamamayan, ang mga kura ay malalaking figura ng kapangyarihan, ngunit sa loob ng kumbento, mas malinaw na silang nakikita bilang mga taong may kinakatakutan at kung minsan sariling anino nila ang dahilan. Habang nagsimulang tumunog ang kampana sa orasan ng kumbento, nagising si Padre Salvi mula sa kaniyang malalim na pag-iisip. Ang tunog ng kampana ay tila nagbabalita ng isang bagong kabanata ng kaguluhan sa bayan. Tumayo siya at naglakad muli sa pasilyo, ngunit sa bawat hakbang, mas lumilinaw sa kaniyang isip ang isang katotohanan. Ang kapangyarihang hawak niya ay may kapalit ang unti-unting pagguho ng kaniyang pagkatao. At sa gabing iyon, habang ang buong bayan ay natutulog, ang kura paroko ay muling nahulog sa bitag ng kaniyang sariling mga iniisip, iniwang tanong kung ano ang tunay na kapayapaan at bakit ito tila napakalayo sa kaniyang abot. Sa sumunod na umaga, habang nagsisimula ng magliwanag ang kalangitan, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa paligid ng simbahan. Ang simoy ng hangin ay malamig, ngunit may bahid ng bigat na tila nagmumula mismo sa mga pader ng kumbento. Si Padre Salvi, na hindi halos nakatulog sa buong magdamag, ay mabagal na naglakad patungo sa bintana, pinagmasdan ang malawak na bakuran na unti-unting nababalot ng liwanag. Subalit sa kabila ng pagbangon ng araw, hindi nawala ang dilim na bumabalot sa kanyang isipan. Tila ba may aninong humahawak sa kanyang damdamin at ayaw siyang bitawan. Habang binubuksan niya ang lumang aklat sa ibabaw ng mesa, sinubukan niyang ituon ang sarili sa mga banal na pahina, umaasang makatatagpo doon ng kapayapaang matagal nang mailap sa kanya. Ngunit bawat salita ay tila nababalot ng panguusig, bawat talata ay paalala ng kaniyang mga pagkukulang. Sa bawat paglipas ng segundo, mas lalo niyang nararamdaman ang bigat ng kaniyang konsensya, isang bigat na hindi maibsan ng panalangin o ritual. Sa halip, lumalabas ang mga imahe ni Sisa, Basilio at Crispin, mga inosenteng kaluluwang dumanas ng hirap dahil sa kapangyarihang dapat sana'y nagtatanggol sa kanila. Sa ibaba naman, ang mga sakristan at mga tauhan ng kumbento ay nagsimulang maghanda para sa mga gawaing pang-umaga. May ilan na palihim na nag-uusap tungkol sa nangyari kay Sisa at sa pagkawala ni Crispin, binabanggit ang malupit na kamay ng mga bantay at ang katahimikang ipinilit ng simbahan sa buong bayan. Ang kanilang mga tinig ay mahina ngunit puno ng takot dahil alam nilang ang bawat salitang bibitawan ay maaaring makarating sa tainga ng kura. Ngunit higit sa takot, ang nangingibabaw ay awa. Awa sa isang inang winasak ng pang-aabuso at sa mga batang biktima ng sistemang pinaghaharian ng kapangyarihan at takot. Samantala, habang naglalakad si Padre Salvi sa pasilyo, naramdaman niyang parang may nakasunod sa kanya, hindi tao, kundi konsensyang kumakatok sa pintuan ng kaniyang puso. Ang bawat hakbang niya ay tila mas maingay sa karaniwan, sumasalamin sa pagdagundong ng kaniyang dibdib. Napatigil siya sa gitna ng daan, napapikit ng mariin, tila sinusubukang itaboy ang bigat na bumabalot sa kanya. Ngunit sa huli, wala siyang nagawa kundi tanggapin na kahit gaano kalakas ang kapangyarihan, hindi nito mapapatahimik ang isang konsensyang ginigising ng katotohanan. Sa sandaling iyon, alam niyang ang tunay na laban ay hindi sa labas ng kumbento, kundi sa loob ng kaniyang sarili. Sa paglipas ng umaga, unti-unting napuno ang simbahan ng mga taong dumadalo sa misa, ngunit sa kabila ng kanilang pagdalo, dama ang malamig at mabigat na hanging bumabalot sa loob nito. O sa sa ay pumasok na may kanya-kanyang dalang problema. Ngunit ang pinakaumaalingawngaw sa kanilang isip ay ang kwento tungkol kay Sisa at sa kaniyang nawawalang anak. Habang umiikot ang bentilasyon ng simbahan, nagsimulang pumasok sa kanilang mga bulungan ang pagdududa, hindi lamang sa nangyari, kundi pati na rin sa katahimikang pinipilit panatilihin ng mga nasa kapangyarihan. Ang kanilang mga titig ay mabilis na nagtatagpo at naglilihis, parang may lihim na ipinagbabawal kahit hindi naman binabanggit ng tuwiran. Nang dumating si Padre Salvi para pangunahan ang misa, kapansin-pansin ang pagkaputla ng kanyang mukha at ang pagbagal ng kaniyang mga paggalaw. Ang kanyang tinig na karaniwan ay malamig ngunit malinaw, ay ngayong tila mabigat at hindi pantay, na para bang hinahatak pababa ng mismong bigat ng kaniyang budhi. Habang binibigkas niya ang mga banal na salita, napapatingin siya paminsan-minsan sa altar na para bang may nakikita siyang hindi kayang makita ng iba. Ang bawat pagtaas ng tinapay, bawat pagbigkas ng dasal, ay tila ba nagbubukas ng sugat na hindi niya kayang pagalingin. Sa gitna ng misa, may ilang taong hindi mapigilang alalahanin ang kawalan ni Basilio at Crispin at ang pagkaulol ni Sisa na maaaring bunga ng labis na pagdurusa. Tila ba kumikirot ang dibdib ng bawat taong naroroon, sapagkat alam nilang ang mga pangyayaring ito ay hindi na maikakaila. Ang katahimikan ng simbahan ay unti-unting napalitan ng bigat na hindi masabi, isang bigat na nagmula sa takot, awa, at sa pagnanais na magkaroon ng hustisyang mapakatagal ng ipinagkakait. At habang naglalakad ang mga tao palabas ng simbahan matapos ang misa, dala-dala nila ang isang tanong: hanggang kailan magtatagal ang ganitong kalakaran? Samantala, si Padre Salvi ay nanatiling nakaupo sa harap ng altar matapos ang misa, tila hindi alam kung saan siya magsisimula. Napahawak siya sa kanyang sentido, pilit na pinipigil ang gumugulong kaba sa loob niya. Alam niyang siya mismo ay bahagi ng mga pangyayaring nagpahirap kay Naskna at at kahit anong iwas niya, hindi niya matatakasan ang katotohanan. Sa sandaling iyon, ramdam niyang ang simbahan na dapat ay tahanan ng katarungan ay mistulang nagiging kanlungan ng mga kasinungalingan. At bago siya lumabas ng altar, napatingin siya sa imahen ng santo, tila naniningil, tila nag-aanyaya ng pagbabagong matagal na niyang tinatanggihan.